Ayan mga kababayan, na uh, eto napa-stop lang ako dito para uh, i-shoot tong pagkakataon na to habang naglalakad pa uwi. Sa ibang bansa to mga kababayan ha. Ayan, uh, pinapakita ko lang dito yung daan, daan nila. Yan sa kaliwa yung malaki kalsada, yan yung national road nila, yung main highway. Tapos ito, yan, nakita yung mga dumadaan na e-bikes. Yan yung bicycle lane nila at saka e-bike uh, lane. So meron silang dito sa ibang bansa, meron silang specific or ano uh, designated na lane para sa mga e-bike, para sa bicycle, tapos para sa iba pa yung national ano uh, highway or national road, di ba? So maayos, maayos sila rito, hindi sila labo-labo, di ba? Safe, di ba? Safe yung ano, ayan, tinuturo ko yan yung sa e-bike, di ba? Tapos iba pa rin yung sa ano nila, sa ayan na si Manong oh, nakatingin. Eh iba pa yung sa pedestrian nila nila, ayan oh, yung tina, nilalakaran ko, di ba? Iba pa eh, bukod pa eh, di ba? Ang ganda, ang ganda ng daan nila rito. Uh, safe ka, di ba? Wala kang, baga kung may disgrasya man, napaka uh, minor lang, minimal lang. Tapos ayun lang, sinishare ko lang to kasi para ano, uh, awareness na lang din dyan sa Pinas, di ba? Social awareness na lang sa Pinas kasi uh, recently, ano eh, ang daming balita na sangkot yung e-bike sa iba't ibang klase ng aksidente, di ba? May, may balita na ano, yung isang naka-e-bike nakasagasa ng matanda, namatay yung matanda, di ba? Grabe, di ba mababali-, makikita mo sa balita ganun, di ba? Tapos kahapon may merong isang naka-e-bike na tatay ba yun o nanay o kung sino man yun. Merong hilang-hilang mga bata, dalawang bata na nasa likod na yung bali yung e-bike may hila-hila na toy car. Tapos yung toy car nandun nakasakay yung mga bata. So ewan ko kung sa National Road yun o kung saan man yun, pero kahit saan man yun, wala na sa hulog yung ano eh, ta-, yung ganun na pag-iisip eh. Kasi nasa tamang pag-iisip ka pa ba na ilalagay mo sa peligro, sa ganung alanganin yung lagay ng mga bata, di ba? Ay, ewan ko na lang talaga bakit ganyan. Eh, bakit kaya ganyan yung tama ng e-bike dyan sa Pinas, di ba? Huwag naman sana nating ipilit mga kababayan. Kasi hindi, hindi ano dyan eh, hindi maayos yung daan dyan eh. Dyan sa Pinas, tanggapin natin na wala pa talagang specific na lane para sa, para dyan sa e-bike. Bicycle lane nga, di ba? Inaano, inaayos pa eh. O, di ba? Di ba sinubukang lagyan pero di ba, ang gulo-gulo pa rin. Kasi ang hirap mga kababayan, huwag natin ipilit. Hindi, di ba? Ay, Ay, hindi pa maayos dyan, tanggapin natin yun. Huwag na tayong mag-, maging magpasaway. Ah, ah, gamit naman tayo ng tamang kokote, huwag yung puro kamote. Di ba? Kasi ang dami ng kamote dyan sa Pinas eh. Naglabo-labo na lang ngayon, dumagdag pa yung e-bike, di ba? Aminin natin, marami, lahat yan may kamote. May kamote driver sa four wheels, may kamote rider sa motorcycles, di ba? Meron din mga kamote sa pag, na mga bikers. Tapos ngayon, dumagdag pa yung mga kamote sa e-bike, di ba? Labo-labo na lahat ng kamote dyan, di ba? Tapos yung mga e-bike, para sila pa yung mga siga ngayon, mga hari ng lansangan, kala mo kung sino, di ba? Kung makapagmaneho. Ang hirap kasi, bakit ganyan sila? Kasi walang accountability. Wala silang ano eh, lisensya, walang rehistro. Malayang malaya, happy happy, di ba? Happy go lucky sila sa kalsada eh. Pero hindi naman pwedeng ganun. Gamit-gamit din naman tayo ng ano, kakote, di ba? Ambag naman tayo ng mabuti, makakabuti para sa bayan natin. Hindi yung puro pansarili lang. Parang feeling ano eh, entitled lahat eh. Aga, ano naman, gising-gising naman mga kababayan, di ba? Yung mga e-bike, hindi tayo against sa e-bike. Maganda yung e-bike. Tipid. Tapos, uh, ma- walang polusyon, di ba? Maganda yan. Ma- maganda yan sa ano, mga modernization. Maganda yan. Hindi tayo against yan. Kaso, hindi pa ayos yung daan. O kung mag-e-bike man kayo, pwede siguro yan sa subdivision, tsaka sa probinsya. Wag lang sa national road, di ba? Please. Ano naman, gamit naman ng tamang kokote, wag puro kamote, di ba? Yun lang. Sa gobyerno naman, sana naman, ano, kung kahit may korupsyon, sana naman mag-, makita yung tunay na pag, ano, di ba? Pag, uh, unlad ng kalsada, ng daan, di ba? Magkaroon ng ganyan, no? May, merong ganyan, no? May separate lane, di ba? Para maayos, di ba? Yun lang. Sana naman, tamaan naman lahat, oh. Magising naman, oh. Magiging, magiging Pinas, ano na naman, eh, Pinas pautas na naman, eh. Pinas paatras na naman tayo, eh, di ba? Yun lang. So, gising-gising. Bato-bato sa langit, tamaan. Jackpot, bukol, oy! Di ba? Yun lang. Pinas pataas.